Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Live from Malaysia with love and to our beloved Liguasan Marsh with the young Sultan, Sultan Ahmad Pandala Pasandalan, the grandson of Ama Pandala Pasandalan and Sultan Kayulawan Pandala Pasandalan. Magandang umaga po sa iyo, Sultan Ahmad.
Opo. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala jami'an wabarakatuh. Ako po si Sultan Kailawan Ahmad Pandala Pasandalan po, ang apo ng Sultan Pandala Pasandalan po. Ang ama ko po ay Sultan Kailawan Pandala Pasandalan po. Good morning po sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Unang-una po, happy birthday po Lolo Amali Sharif Usman, Dato Ismail Ali Sultan Muhammad Ismail Kiram. Happy birthday Queen Maria Makiling, Helen Fatima Nasaria Panolino Abdurajak, Gusti Mulan bin Raja Baginda Ali Elizabeth III. Kami lahat ng Raja Sulaiman Peacekeeping Group, Royal Armed Forces, Special Security Forces, RAP sa Liguasan Marsh. Ulis po kaming nagdadasal sa Allahu Ta'ala na pahabain ng Allah ang iyong buhay, mahal naming reyna and mahal naming hari, dahil marami po tayong gagawin at hindi pa po tapos ang ating misyon. Lahat po tayong Christian, Lumad, Muslim, mag-support na tayo sa mahal na reyna, mahal na hari. Siya ang totoo at may dokumento. Nasa kanya ang blessing at kapayapaan. Kaya po tayong mga Christian, Lumad, Muslim, magkaisa tayong lahat sa ngalan ng Allahu Ta'ala or Diyos at sa ating tunay na Queen and King. Mabuhay ang ating mahal na reyna, mabuhay ang ating mahal na hari, mabuhay tayong lahat na mga Raja Sulaiman Peacekeeping Group. Mabuhay po tayong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi taala jami'an wabarakatuh.
Maraming salamat, Sultan Ahmad. Ilang taon ka na ngayon?
19 years old po.
Okay.
Mahal na reyna.
19 years old, pero na-install ka ng 18 years old. Tama?
Opo.
Okay. Si Ama Sahibul Gari Abdulrazak ng Maimbung, Sulu, na-install siya at the age of 15. Kaya nga ang sultan, Nagiging matatag, nagiging makapangyarihan kapag merong reyna o hari na nagbabantay.
Opo.
Iyan ang hindi nila namalayan, na kahit ikaw ay bata, dahil sa law of succession, maraming mag-claim, maraming sultan ng Maguindanao. Nandoon pa sila sa iba't ibang bansa namamayagpag. Pero may hawak ba silang katibayan? O papel lamang? Ang papel, maraming papel. Pero ang papel na itinago sa Pentagon, itinago sa archives ng Brunei, itinago sa archives ng Buckingham, ng Saudi Arabia, at ng International Court of Justice, ng World Court, iyon ang nabibigyan ng validation. Nakakaawa din sila. Ito lang ang isipin mo, Sultan. Namatay ang iyong ama sa pakikipagbaka labanan diyan sa naiwang kakapiranggot na Commonwealth property ng Liguasan Marsh, na talagang merong dokumento na matitrace na ang buong Maguindanao, Mindanao ay pag-aari ng Raha Sulaiman. Na mula pa sa Majapahit Empire at Raja Kayan. At iyan ay iniwan ng Ninong Kambal ni Ninong Magayawa na mismo si Gibrail, ang anghel na pinsan ni Ina Pindalidayan, na buhawi, na tornado, na pinsan mismo ng Ina Kambal, si Putri Maria. Kaya nga dito, marami kasing umaangkin. Kapag ako'y nagsalita, Kinokopya nila lahat ang pananalita. Kinokopya nila kung paano sila umarangkada at papalitan ang mga testamento gamit ng kapangyarihan nila. Pero nagkamali sila dahil may Ama Ali ako na siyang nakakakita at ng aking ina kambal, ni Ina Buhawi Pandalidayan, ni Ninong Magayawa na kambal mismo ng iyong lolo ni Sultan Pandala Pasandalan. Diyan sila dapat matakot sa lahat ng mga lolo natin na siyang nag-ugat mismo sa pagbantay ng kailalimang yaman.